Dito na ho ako ngayon sa work at syempre, marami na namang gagawin at nasa work, natural yon, okay? At I would like to say thank you very much syempre sa pagbabalik ko sa amin ni Mary Jane, ang paboritong kasambahay ng nanay ko syempre at namin, sapagkat pag si Mary Jane ho ang nasa bahay, talaga namang hindi ka kakabahan. Sapagkat ito si Mary Jane ay hindi siya intrimitida, hindi siya bida-bida, okay? Alam niya kung hanggang saan lang siya, okay? Yan ho ang nakakatuwa pag ang kasambahay ninyo ay talagang katiwa-tiwala. Yan, wala kang kakaba-kaba. Hindi ka ichichismis niyan sapagkat may tiwala kami kay Jane, okay? Baka kasi sabihin na ginugutom, tapos ay pupunta sa ibang mga kachismisan at manghingi ng itlog at ginugutom, halimbawa. Nako, si Jane ho ay hindi at talagang panatag, kalmante, walang kakaba-kaba pag si Mary Jane.